Ah, magandang araw mga kabajaj, no? Ah, meron tayo dito isang problema na ah, bigla na lang nawala ang headlight, no? So paano nga ba natin ito trouble tong ganitong issue na kapag ka tayo nawala ng headlight? So ano-ano nga ba yung ating itetest o itetest o itetester kapag ka nawala ng headlight o papalitan? Ayan mga kabajaj, no? Okay, ito mga kabajaj, no? Ah, siyempre, unang-una natin gagawin eh, i-check muna natin yung bumbilya kung gumagana pa ng mga kabajaj. So ganito yung pag-check ng bumbilya kung gumagana pa. So tatanggalin muna natin yung relay at irerekta muna natin. So ayan mga kabajaj, no? Check natin yung bulb kung gumagana. Okay mga kabajaj, na gumagana yung bumbilya niya. So pangalawa natin gagawin, siyempre itetester natin yung pinaka-positive line ng relay kung mayroon bang kuryente. Ay, yung positive line ay ito yung puti na may guhit na pula. So ayan mga kabajaj, na wala siyang contact. So ngayon, isusunod natin i-test dito ay yung pinaka-fuse ng headlight. So ayan mga kabajaj, no? Ah, itetester natin yung pinaka-fuse ng headlight. So titingnan natin dito sa takip niya kung alin yung pinaka-fuse ng headlight. So yun yung pangalawa sa itaas. Ito mga kabajaj. So ayan. Oh. Ayan, okay yung fuse niya. So ibig sabihin merong problema ito dito sa linya. So ito ang ating aalamin mga kabajaj, no? So ayan, tinetester ko isa-isa. So okay naman yung kanyang fuse. Uh, dito nagkaroon ng problema sa pinakalinya mga kabajaj. Ayan mga kabajaj, no, kung mapapansin nyo, yung kanyang connector eh puro umido na. So ayan mga kabajaj yung ating i-repair. So dito nagkaroon ng problema kaya nawawala na yung kanyang headlight, no. At ang isa pa, halos lahat nagkakaroon na ng umido. So ang gagawin natin dito eh iwa-wire to wire na lang natin, pagdudugtungin na lang natin wire to wire para hindi na magka-problema. Ayan mga kabajaj, no? So ito yung ating i-repair.
Okay, ayan mga kabajaj, no? Ito yung tips ko sa inyo kapag ka kayo ay biglang nawalan ng headlight o kahit ano pa man o hindi umandar, kailangan lagi kayo may handang tester light para matester nyo kung alin ba yung dapat nating palitan o dapat nating gawin kapag ka ganitong nangyari yung trouble. Ayan mga kabajaj, no? So tinanggal ko na yung pinaka-connector niya. So ang gagawin natin dito is wire to wire na lang mga kabajaj. Dito naman sa part ng fuse box na to, eh, may color coding naman siya. Uh, ikukulay-kulay nyo lang, itatapat nyo lang yung kanyang kulay. So wala naman kayong pagkakalituhan dito pagka magre-repair ka nito. Kasi may color coding naman siya. Kung ano yung kulay dun sa kabila, siya din kulay dun sa kabilang connector niya. So ayan mga kabajaj, no? Okay, ayan mga kabajaj, no, uh, napagdugtong na natin, natanggalan natin yung ating connector na nabubulok na. So na wire to wire na natin. Ayan mga kabajaj yung resulta. Ayan. Uh, make sure lang na nabalutan nyo ng ayos yung mga wirings. Ayan mga kabajaj, no. So ite-testing na natin mga kabajaj.